So good day mga boss. Uh, bali ito yung part two ng ating uh, video na nalubog na Honda Click, ah, Honda R S one two five. So nilinis ko na yung gulong. Ito yung likod kasi ng gulong, no. Yan, nilinis ko. So hindi pa masyadong malinis pero okay na yan. Yan, pati yung kadena. Ito. Kadena, sprocket. Yan yung mga kinakalawang. Yan. So yun, punta na tayo dun sa baba. So yun, yung nilinis ko ngayon is yung likod ng uh, motor. Yung kadena, sprocket, tsaka yung gulong. Ah, magulong ah. So yun, papakita ko na sa inyo na uh, good na yung pagandar ng ano, Honda Click. Ay, Honda Click. Itong ano, Honda R S natin, no, na lumubog sa sa baha. Yan. Papakita ko sa inyo, one click na lang yan. Ay, one click. One click pala, one click. Wala kasing battery to. Pakita ko sa inyo. So yan, kung napapansin nyo, Yan. Medyo makalansing na siya, no? Pero matagal na yan napapansin ko na ganyan. Pinalitan ko na ng ano, dati pa, yung hindi pa lumulubog. Pinalitan ko na ng ito ang tensioner. Ganun pa rin. In-adjust ko yung kanyang ano, valve clearance, no? Ganun pa rin. So malamang dahil sa katandaan na nitong uh, R S na to is sa makina na. No, sobrang tanda kasi na, na itong uh, Honda R S na one two five, no. So ayan, no. I-explain ko sa inyo kung bakit kahapon medyo yung masyadong mataas yung ano, silinyador, no. So unang-una, kahapon ito hindi nakalagay. So try ko ilagay, same pa rin, ganun pa rin yung problema. Tapos itong ano, nilinis ko, nilinis ko yung loob nito. So kung mapapansin nyo, ito dito sa kabila. Ito, yung pinagtuluan niya, may kahalong putik tsaka kalawang yung ating karburador. No, itong karburador na to. So nilinis natin, uh, pinunasan sa loob. Hindi yung wala kasi akong panlinis ng ano eh, uh, yung carb, carb cleaner na pang spray. So ang ginawa ko lang, uh, gasolina lang yung pinanglinis ko. Yun muna, pero sa susunod, uh, gawin natin yung uh, pang carb cleaner, no. So unti-unti lang to kasi ang goal ko dito is mapaandar ng ano, maayos, no. Hindi yung talagang gawin natin bago. Yan. So dito naman, ayan, napapansin nyo delay, di ba? Ang problema naman nito is yung cable. Ayan, mataas siya. Tapos pag binaba ko, ayan, hindi na bumabalik yung kable niya. Ito, dito. Ito dito, yung kable niya. Pag sinin, sininyador ko siya, unti-unti. So kailangan i-ano mo siya, ibababa, ayun. So papalitan din natin yan, pero pagka ano, uh, napanood nyo yung video na to at maraming views, possible palitan <laughs> natin tong ano, ating cable ng uh, silinyador, no. Ayan, oh. Ang nangyari naman dito is ano, patayin ko muna. Ang nangyari dito is yung kanyang ano, throttle niya umadjust, tapos yung cable umigsi. So nilagyan ko ng langis, tapos uh, pinutol ko yung kanyang silinyador na plastic na yung pinakakabitan ng kable para sumakto konti, no, sumakto ng konti. Pero ganun pa rin eh, medyo angat pa rin siya, hindi siya bumabalik. Yung spring na ito is ano na, maluwag na yung spring na ito sa loob. May spring kasi ito para bumalik siya sa Pagbaba, pagbaba ng minor, no, bababa, bababa siya para bumaba. Yun yung spring nga, medyo maano na rin. No, kasi dati ang story nito, pag ginaganon ko, nagsisilinyador. So yung ano, nababatak yung kable. Yan. Wala yun, yung ano, karburador. Tapos nilinis na natin yung likod, yung mga, mga ano, mga kalawang. So dito, ito pa. Yan, nilinis ko na rin. Ito, yun nandito. So mapapansin nyo, wala namang tulo, wala namang leak. Kasi may ano to eh, dito yung oil, kung may leak yung oil, basa to. Oh, so wala pa naman. So ganito lang yung muna yung linis ko. Tsaka na lang natin linisin kapag napaandar na nga natin tong uh, Honda R S na to ng uh, maayos, no. Yun. Tsaka natin lilinisin ng full linis talaga. Yan. Yun lang. Ano pa ba yung ano, uh, gusto kong i ano, uh, paki-comment na lang din kung ano pa yung dapat kong uh, baguhin, kung mababago pa ba to. Pero luma na kasi. Kaya explain ko lang sa inyo, itong motor na to nalubog sa baha at tapos hindi siya umaandar ah. Kasi kung umaandar siya, malamang possible talagang bibiyakin na to kasi yung mga bearing is yung uh, kakalawangin yan, no. After two months ko pa lang kasi to na i na i-drain yung uh, yung langis, no. So papakita ko sa inyo yung langis ngayon. Yung iiwalay ko yung tubig kasi hindi ko pa naisasalin eh. Kasi yung langis na dati, gagamitin ko yun na panglinis pa rin, no. Ito naman pala yung ano, yung brake stock up to. Ayun, no. Stock up. Ayaw ng ano, bumalik. Yan, may kalawang din. Lilinisin natin ito sa susunod na video. Yan. Pakita ko muna sa inyo yung uh, langis na may tubig, kung gaano karami yung tubig. So yun mga boss, ito na yung ano, yung ating langis nung kahapon, ay sa nung isang video, yung part one natin. So nakuha ko na ibang ano dito, bali half half na to, half ng uh, oil at saka half na tubig na nakuha natin, eh, no. Mapapansin nyo nasa ilalim, yan yung tubig, no. So ito yung ibabaw, yung oil.
So kung bakit uh, hindi ko na pina-open yung makina. So para sa akin, good pa naman tong makina na to kasi hindi nga pinaandar. So ganito kulay nung uh, langis. Tapos kung pinaandar nyo yung motor nyo na nalubog sa baha, ito, kunyari umaandar na yung ano no, yung makina ng motor nyo, tapos nalubog sa baha, ganito mangyayari. Ayan. Ay. Ganito mangyayari. Bali, tatabong na kasi ito. Ayan. Magiging gatas yung kulay, no? Kaya ang tawag doon, Sharon, no? Tubig at langis naghalo, Sharon, ibig sabihin nun, no? Yun. So para sa akin, ibig sabihin nun, yung sa akin, yung nangyari sa akin, goods pa naman. Kaya ang gagawin ko, papalitan ko ng langis, tapos papalitan ko ulit ng panibagong langis after ng uh, dalawang linggo, tatlong linggo ng pagpapaandar natin dito sa motor natin. So yun guys, yun, na-explain ko na sa inyo kung bakit uh, ganun yung ginawa ko, no? So hanggang dito na lang akin muna yung video. Uh, may part three pa tayo dito sa ating uh, Honda R S one two five na two thousand seven model, na matagal na to. So yun, maraming maraming salamat sa pag-views at mag-subscribe ka na rin sa aking channel para uh, marami pa tayong video na dapat ipakita sa inyo, no? So maraming salamat.